Sulit na sulit to eh. Kasi sa performance lang niya, eh, hindi naman to ano, eh, hindi naman ganun ka bilis tumakbo. Pero ang sarap-sarap dalhin. Mm, isang nagustuhan ko dito talagang ano, matipid yung ano natin dito, yung gasolina. Di pa katulad ng ibang ano, uh, although malaki yung ano nila eh, malaking C C. Eh, yung sniper malaki yun eh, one fifty yun eh. Kaya medyo ano yun, mas malakas yung sa gas kaysa dito. Saka yung handling niya, komportable ako. Hindi ka nangangawit eh. Yung, yung ano, yung handlebar niya, parang ano lang eh, parang nakaano ka lang, natural lang yung ano galaw. Mm. Saka yung ano, gusto ko dito yung ano niya, yung forma dito sa harap. <laughs> Lalo dito sa yung ano niya, eh, odometer reading, dashboard niya. Nagpalit tayo ng ano, langis dito. Pinalit ko ng, ah, pinalitan ko ng ano, Castrol uh, Power one yata. Medyo lumakas, mas lalong lumakas siya kunti ng ano, yung hatak niya, ang takbo niya. Although ganun pa rin naman yung top, top, top speed niya eh, mga one hundred lang.
Kasi wala, wala akong ano, wala akong pinalitan dito, stock lahat. Stock lahat to. Kasi mas gusto ko yung ano, stock, kasi sa akin lang hindi ako masyadong magkakaproblema kaysa dun sa ano, nag-iiba ka ng mga settings dyan. Eh, yun yung ano, parang na, na ano ko na eh, yung mga dragging dyan siguro nagsisimula sa yung palit-palit ng ano, mga ball-ball na yan, flying ball, ganon, yung ganyan. Sa akin, original lang talaga yung ano ko, yung pinalitan, ang pinapalit ko, yun pa rin, ganon. Okay naman yung hatak niya eh. Ang ano lang, atin-atin lang yung takbo. Hindi mabilis, hindi naman mabagal. Yan. So dito, ito na yung ano, boundary ng Talisay sa Cebu dito. Ayan. Magaan lang talaga siyang isingit. Saka may ano na tayo. Next video natin yung ano, kung ano yung mga napapalitan ko. Kasi meron akong napapalitan nito ah, dito eh, mga ano lang, mga accessories. Konti lang naman eh. Doon lang ako nag-ano sa accessories. Pero yung muffler natin wala na. Hindi na ako nang magpapalit ng ganyan. Ayaw ko na eh. Yung maingay. Yung tunog nito eh, yung stock na uh, gustong gusto ko eh. Tahimik. Pero pag nag-accelerate ka, malakas. Yung kadalasan takbo ko, sesenta, eighty lang. Pag medyo nalilate na, akyat-akyat ng konti, pero ano lang, bihira lang yun. Takbo natin ano. Mamaya papakita ako pag ano, ano pala eh, kailangan ko na itong mag-change oil. So ngayon, dito lang muna tayo. Mga ano, yung mga Likes and dislikes. <laughs> Ang dislikes ko dito is yung ano lang, yung sa engine lang talaga. Yung nababawasan siya ng ano, ng langis. Yun yung ano ko eh. Kahit doon sa ano, Yamaha Job, sabi nila wala daw. Nababawasan talaga kasi nagchi-check ako ng ano eh, oil eh. Lalo na't pag ano, malayo yung ano mo, biyahe mo. Binabiyahe ko to ng ano eh, Negros at saka Bohol. Talagang nababawasan siya pero hindi naman ano, hindi naman ganun ka ano, ka rami. Nagtanong na rin ako ng ano eh. Eh yung iba, iba't iba ang ano eh. Sabi langis daw. Palit ka ng langis. Eh, sinubukan ko na rin nagpalit ng langis eh. Yung iba, kailangan daw ano, magpalit ng head. Bawat ano, shop, nagtatanong ako kung magkano yung wheel nila. Nagkakanvas ako, tapos tanong ako kung ano, tinatanong nila ako para sa ano, sa Mio. Sabi ko nagbabawas kasi yung ano eh. Ayan, may mga ano yan eh, mga suggestions sila eh. Hmm, pero yung ano ko, yung sa akin lang rin, yung ano talaga yung head siguro. Kasi ano rin dito eh, sa harap mainit eh. Yun. May ang paskat na pambuhol oh. Ayan. Four boys. So yun, yung oras na mag uh, seven forty na yata. Okay lang naman dito eh. Mm. Saka sa susunod na video papakita ko yung ano, yung mga nabago ko dito. Mga accessories pala na dagdag. Meron tayong mga nadagdag na accessories eh. Eh, ito pala yung ano, Independencia na tunnel. Yun. Ganda oh. Japanese ng ano dito eh. Japanese yung constructor. Construct, uh, contractor pala.
Takbong pogi lang tayo eh. Wow. Dito tayo kasi ano, malalaki lang yung sasakyan kasalubong <laughs> natin dito. <laughs> Kita, nasa loob tayo ng pier eh. Pier area na to eh. Diretso-diretso na to eh, hanggang doon sa dulo. Yan. Pier to eh, dito ito. Yan, mga container yard dyan dyan. Yan oh. Container. Yan dyan, Puton. Dito, City Hall. City Hall of Justice pala yan dyan eh. Cebu City Hall of Justice. Ito yung ano, welcome to International Port yan dyan. International Port. Uh, ano yan? Nandyan yung Opaspor yata yan dyan. Opaspor, meron dyan. Sa port. Dito yung ano, C P A. Cebu Port Authority. All traffic here. Oh. Dito tayo. Tsaka yung gulong niya, yung uh, rim niya, maganda na. Hindi na ako nagpalit eh, mga stock to lahat talaga. Medyo lang ano, medyo marumi lang yung Mio natin ngayon kasi ano eh, palaging umuulan dito. Saisinta lang tayo, saisinta. Saisinta ang takbo. Tsaka ano din, susubukan natin eh, video yung top, top speed natin. Ganda. Yung handling talaga niya, ano ako eh. Yung ano lang, ang isa sa hindi ko gusto yung ano niya, yung telescopic niya. Parang ano lang, eh maliit kasi. Pag nag ano, nakatapak ka ng mga rough road, parang ano eh. Ah, hindi naman ganun ka, ano, pag ano lang yung mga malalaki talagang rough road, talagang nag-ingay eh. Saka yung ano natin, nagbabibrate yung ano, yung frame natin pag <laughs> nandun tayo sa ano, sa Yung cowling, itong cowling sa ano dito. Nagba-vibrate yan pag uh, nandyan ka sa mga rough road. Pero mayroong akong ginawa dyan para ano, hindi siya ma-, hindi siya nag ano, ingay. Ginawa ko, nilagyan ko lang ng double sided tape dito sa ano, yung bawat ano niya, left, ah, yung eh, dulo ng ano niya, yung nagkadikit-dikit na ano. Mamaya na ako magagasolina pag uwi ko. Alas dose. Oh, tulay, bridge. Bridge over troubled water. Yan. Maputik dun eh. Maraming tubig dun. Yung nag-overflow yung kanal, yung drainage nila, nag-overflow. Dito tayo dumaan sa ano, sa sentro ng Mandaue City. Dito tayo sa Cebu, ah, Mandaue City. You know, yan oh, Gravis yan eh. Mio Gravis. Maingay. Kinalkal yung ano niya, muffler. Ang ayaw ko rin kasi, kasi ang lakas ng tunog, parang mahina naman ang takbo. <laughs> Kaya ayaw kong ano, ayaw ko nang magkalkal. Okay lang siguro yung ano, nagpapalit ka ng mga muffler sa mga malalaking C C, pero pag ganito, ay ito, okay na to eh. Pag na-accelerate ka, mararamdaman mo naman yung lakas at saka yung tunog na maganda eh. <laughs> Nagpapalit na ako ng ano nito, flyball at saka belt. Kaya, otso na, ha? Makakabot na tayo ng one. Yan. Dito tayo sa ibabaw, Mandaue. Tayo dumaan. Kasi mas maganda dito eh. Hindi masyadong matraffic.
Balik tayo, U-turn tayo dyan sa unahan. Ito yung Pacific Mall dyan, oh, ganda. Papunta naman ito ng ano, Lapu-Lapu sa Old Bridge. Yung ano ko, odometer reading ko, thirty thousand. Oh, umabot ng thirty thousand. Hmm. Malayo na yung ano eh, kasi yung pagbili ko nito, nagwa one year na siya eh. one five pa lang yun. Kaya araw-araw malayo yung takbo ko eh. One year doon sa ano, Lahog, eh, malayo yun eh. Araw-araw talaga yun. Ganun naman dito sa Mandaue. <laughs> Malayo rin. Ulit thirty thousand yan, pero hindi naman ano yung Mio natin, hindi naman ano, ganun ka. Yung, yung iba kasi ginagawang laruan yung motor nila. Ako pinapahalagahan ko yung motor ko eh. So, yun, dito tayo, papunta tayo ng Paknaan. Okay. Malapit na tayo sa tinatrabahoan natin. Hanggang dito na lang tayo, uh, ano, puputulin na natin yung ano, video natin. Uh, don't forget pala to subscribe my channel, Awe Shyboy, and click the notification button down below. Tapos uh, kung ano nyo, paki-comment na lang sa baba. <laughs> Kung yan, maraming salamat mga ka-Shyboy, mga kamiyog natin dyan. Sana huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko, Awe Shyboy. Pasok na tayo dyan. Papatay na itong ano, video natin.